Mag-ingat sa mga salitang lalabas sa iyong bibig dahil baka ito ay talagang mangyari. Mga kaibigan, pamilyar ba kayo sa tinatawag na The Power of Tongue Theory? Una kong nagawan ito ng Facebook Reel na ngayon ay meron ng nine million views at kung hindi mo pa ito napapanood ay ipe-play ko muna ito sa inyo bago tayo magpatuloy. Huwag mong sasabihin wala kang pera dahil ito ay talagang mangyayari. Mga kaibigan, pamilyar ba kayo sa tinatawag na The Power of Tongue Theory? Ito ay nabuo base sa iba't ibang philosophical at religious tradition sa ating mundo na nagsasabing mag-ingat sa mga salitang lumalabas sa ating bibig dahil baka ito ay ibalik sa atin ng kalawakan na dahilan upang ito ay talagang mangyari. Maski nga sa Biblia, ito ay nabanggit partikular na sa The Book of Proverbs na nakasaad, "Death and life are in the power of the tongue." Kaya naman, iwasan ang pagsasabi ng wala kang pera na kahit ito man ay totoo, ay huwag mo itong sasabihin dahil hindi talaga dadating sa'yo ang pera. Iwasan din ang mga salitang naghahangad ng ikapapahamak ng ibang tao at ng iyong sarili dahil baka ito ay matupad. Ayon naman sa ilang conspiracy theorist, ay maraming nilalang daw kasi ang kasama nating naninirahan dito sa mundo na hindi natin nakikita na kapag ang mga salita mo ay kanilang narinig, ay maaari nila itong tuparin. Walang sapat na ebidensya patungkol sa bagay na to, ngunit marami ang nagsasabi at nakaranas na itong araw ay totoo. Ikaw kaibigan, naranasan mo na ba ang bagay na to? Ibahagi mo ang iyong kwento sa comment section at magkakasama natin itong pag-usapan. Ilan nga sa inyo ay nag-request na gawan ko ito ng mas mahabang video upang maipaliwanag ko pa ng mas maayos at mas maintindihan niyong mabuti. Ngayon mga kaibigan, gaya nga ng sabi ko dun sa video, ang paniniwalang ito ay galing sa iba't ibang lumang kultura na nagsasabing ang ating mga salita ay sobrang makapangyarihan na kaya nitong gawing totoo ang ating mga binibigkas. Ayon sa mga lumang dokumento, ang Power of the Tongue Theory ay nagsimula sa mga sinaunang Kristiyano na nahaluan ng Jewish mysticism. Para sa mga hindi nakakaalam, ang Jewish mysticism ay isang sistema ng mga paniniwala na tinatawag ring Kabbalah na nakafocus sa Diyos at sa kalawakan. Base sa kanilang mga karanasan at pag-interpret sa mga bagay-bagay noon, ay nakabuo sila ng isang konklusyon na ang ating mga salita di umano ay ating pakaingatan dahil ito ay makapangyarihan. Halimbawa na lang mga kaibigan, subukan niyong pansinin kapag sinasabi niyong wala kayong pera ay parang lalong tumatagal talaga ang pagdating sa inyo ng salapi. Ang dapat daw na gawin upang ito ay maiwasan ay huwag mo itong sinasabi na kahit minsan ay totoong wala kang pera ay huwag mo pa ring sasabihin wala ka nito dahil lalo lang itong lalayo sa iyong buhay. Ayon naman sa isa sa mga komento dun sa aking video ay papano raw kapag nangutang sa'yo ang iyong kapamilya o kaibigan, papano mo raw sila tatanggihan ng hindi sinasabing wala kang pera? Ang maaari mong sabihin kapag ganito ang sitwasyon ay pasensya ka na dahil sapat lamang ang pera ko sa ngayon.
Mag-ingat rin sa ating mga salitang naghahangad ng ikapapahamak ng ibang tao dahil nga baka ito ay talagang mangyari. Ayon sa ilang Christian theological teachings na kanilang ininterpret sa James chapter three verses one to twelve kung saan nabanggit din dito ang the power of the tongue, ayon sa kanila ang simpleng pagsabi raw natin ng isang salita ay maaaring mag-transform bilang isang totoong pangyayari. Maaari nating ihalintulad ang paniniwalang ito sa tinatawag nilang law of attraction. Kung unang beses mo palang itong narinig, ang law of attraction ay isang universal principle, teorya at paniniwala na nagsasabing maaaring mangyari ang mga bagay na gusto nating makuha o makamit sa pamamagitan lamang ng pag-attract natin sa mga to. Kagaya ng sa power of the tongue, kapag paulit-ulit nating inisip ang isang bagay kahit hindi natin ito binibigkas, ay malaki ang tsansang ibalik sa atin ito ng kalawakan at ito ay talagang mangyari. Halimbawa, kapag puro positibo ang iyong iniisip, puro masayang emosyon ang iyong nararamdaman, ay ganito rin ang iyong maa-attract at darating sa'yo. Kaya naman, pansinin mo kapag puro negatibo ang iyong iniisip at lumalabas sa iyong bibig, ay bigla na lang nagsusunod-sunod palalo ang mga problemang dumadating sa'yo. Isang magandang halimbawa tungkol dito mga kaibigan sa pinagsamang power of the tongue theory at law of attraction ay ang isang tahanan o pamilya na laging nag-aaway. Kapag ang mga taong nakatira sa isang bahay ay laging nag-aaway at nagbabangayan, ay mas malaki ang tsansang puro negatibo rin ang dumating sa kanilang buhay. Sunod-sunod na problema, may mga nagkakasakit, at iba pang mga pangyayari na para bang humahadlang sa kanilang pag-unlad. Ngayon, pansinin niyo ang isang bahay na masaya. Bihirang mag-away ang mga miyembro ng pamilya, laging positibo at masaya ang emosyon sa loob ng tahanan, ay malaki rin ang tsansang ganitong klaseng bagay ang kanilang ma-attract kung saan nagsusunod-sunod naman ang mga biyaya at swerteng kanilang natatanggap. Noong seventeenth century, may isang Belgian philosopher na si Saint Augustine of Hippo ang nagsabi na ang pinakamakapangyarihan nga daw na bagay sa ating mundo ay ang kakayahan nating makapagsalita. Glossolalia kung ito ay tawagin, kung saan naniniwala sila na kapag nagsasalita ang isang tao ay unti-unti rin itong kumukonekta sa mga higher beings. Ilan nga sa mga successful na celebrity sa ating mundo ay ginagamit ang mga bagay na to bilang kanilang cheat code sa buhay upang makamit ang tagumpay. Halimbawa na lang ang sikat na aktor at komedyante na si Jim Carrey ay talagang naniniwala siya sa manifestation, power of the tongue at law of attraction.
Just this, I have an insane belief in my own ability to manifest things. I believe we're creators.
Total believer. Yeah, I believe in uh, manifestation. I believe in, uh, you know, <clears throat> putting a rocket of desire out into the universe, and and you get it when you believe it. You get it when you believe you have it.
Do you understand that that all of this, this entire event is happening inside you?
Isa pa ay ang sikat rin na Hollywood actor na si Will Smith na halos binase ang kanyang buong buhay sa manifestation at law of attraction.
Like there's a, there's a, a redemptive power that making a choice has. Make a choice. Like you just decide what it's gonna be, who you're gonna be, how you're gonna do it. Just decide. And then from that point, the universe is gonna get out your way.
May isang libro pa nga siyang ibinahagi sa publiko patungkol sa law of attraction na pinamagatang The Alchemist na isinulat ni Paulo Coelho at sinabi niyang isa ito sa kanyang mga naging gabay upang makamit ang tagumpay sa kanyang karera bilang isang aktor. Isa pa mga kaibigan ay ang kauna-unahang atleta sa ating kasaysayan na nakapag-uwi ng gintong medalya sa Olympics, walang iba kundi ang Filipina weightlifter na si Hidilyn Diaz. Ayon sa article na nilabas ng G M A Network ay sinabayan niya ang kanyang matinding pag-iensayo ng law of attraction at manifestation na siya nga ay makakapag-uwi ng gold medal. Kabilang din sa nilabas na article ng G M A ay si Miss Universe two thousand fifteen Pia Wurtzbach na ayon sa kanya ay isa rin daw sa kanyang mga ginamit na sandata ay ang power of the tongue at manifestation sa pagkuha niya ng korona noong taon na yun. Mga kaibigan, ngayong mas alam na natin ang ibig sabihin ng mga bagay na to, ay hindi rin naman pwedeng umasa na lang tayo sa ating mga salita at pagmamanifest sa mga bagay-bagay. Pakatandaan na ang aking mga nabanggit ay walang siyentipikong paliwanag at ebidensyang magpapatotoo sa kanila. Ang magandang gawin ay haluan natin ang mga prinsipyo at teoryang ito ng sipag at tiyaga nang sa ganon ay mas mabilis nating maabot ang tagumpay. Kung hindi ka naniniwala sa mga teoryang ito ay okay lang, pero sana ay irespeto mo ang mga taong talagang naniniwala sa mga mahiwagang bagay sa mundo katulad nito. Kung meron pa kayong gusto pang pag-usapan nating topic na nagawan ko na ng maikling video sa aking Facebook page at TikTok na gusto nyo pa ng mas malalim na paliwanag, ay i-comment nyo ito sa ibaba upang maisama natin sa listahan. Ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.